Hello po, ako po si Paula Gawat. Meron akong isi-share sa inyo na answered prayer, kaya tara, samahan mo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Noon pong September 17, 2023, isang regular na Sunday, ay nasa misa kami ng aking pamilya at nagkaroon ako ng strong sense from the Holy Spirit na ipag-pray over yung batang babae dun sa aming harapan, sa front row sa amin. Nakita ko yung babae, batang babae, payat na payat, tapos medyo baliko yung kanyang likod at nakaupo siya na tahimik dun sa luhuran sa may sahig. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko, no? Kasi napakatagal na nung huling tawagin ako ng Panginoon na mag-pray over ng random sa taong hindi ko kakilala. Sabi ko, lalaksan ko na lang yung loob ko na magpaalam dun sa nanay. Bahala na kung ma-reject ako. After ng misa ay tinapik ko yung nanay at inoffer ko na ipag-pray over ang kanyang anak. At nakangiti siyang sumagot sa akin ng, "Ay, yes, sure po." Tinanong ko kung ano yung mga pangalan nila bago kami magsimula. At nalaman ko nga na si Dana, yung nanay, at si Sofia naman yung batang babae na kaedad ni Yumi. Bago pa ako magsimulang magdasal, ay napaluha na yung nanay, si Dana. Si Sofia pala ay may critical na heart condition at nagdadalawang isip sila ng kanyang asawa na ipatuloy yung kinakailangan niyang surgery. Andun pala siya para somehow humingi rin ng sign kay God. Pinagdasal namin sila. After po nun, si Dana in-express din niya na nagkaroon siya ng panibagong pag-asa at nagkaroon siya ng sense of peace at courage na ipagpatuloy ang surgery para kay Sofia. Fast forward nitong October 2024, bigla kong naalala yung mag-ina. Nasa simbahan kami ng aking pamilya, lagi kong hinahanap si Dana sa crowd. At nang may kaba, at biglang pagdadasal din, Lord, I pray that they were able to handle the result well. I also felt sad, ano, with the idea na what if Sofia didn't make it and baka hindi na sila nagkaroon ng parang gana, no, na bumalik sa simbahan at mag-attend ng misa. So, nalungkot ako at the same time, tuwing Sunday, pinagdadasal ko si Dana, hinahanap ko siya sa crowd palagi. And lo and behold, nitong last December 29, may nakita akong batang payat na babae, baliko rin ang likod. Parang si Sofia yan. Si Sofia nga! Sobrang saya ko, hinanap ko yung nanay niya. Andun, nakita ko si Dana. Answered prayer pala. Woohoo! Sabi ko, ang saya-saya ko talaga. Sabi ko sa Panginoon, Lord, thank you. This is your best Christmas gift to me. Kaya sobrang excited ko nung natapos yung misa, talagang dali-dali, pinuntahan ko sila. At nang nagkita kami ni Dana, nag-hug kami, pareho kami napaluha sa tuwa.
At nakwento din niya, no, na hinahanap din pala niya ako tuwing linggo. Grabe, ang saya-saya ko nang makita ko sila at mayakap ko sila and marinig yung kanilang grace-filled experience. Praise God talaga. Bakit ko nga ba ito nakwento? Kasi sa ebanghelyo natin ngayong araw, sa Mark 3 verses 7 to 12, ay makikita natin na dinayo ng napakaraming tao si Jesus mula sa Judea, sa Jerusalem, sa panig ng Jordan, at sa palibot ng Tiro at Sidon. Napakalayo pala ng mga yon. At para lang po makahiling ng pagpapagaling ang mga tao, ay kinailangan nilang maglakbay ng more than 100 kilometers by foot. Paano pa kaya, no, pagka bitbit nila at buhat-buhat nila ang kanilang mga kaibigan na may malubhang karamdaman na nangangailangan ng pagpapagaling ni Jesus. Kaya na-realize ko, kaibigan, ano, napaka-blessed po natin, di po ba? Dahil sa panahon natin ngayon ay meron tayong napakalaking pribilehiyo na kahit saan, kahit kailan, ay pwede po tayong lumapit kay Jesus sa pamamagitan ng pagdadasal. Prayer is a gift and a privilege. Napaka-convenient na po para sa atin na magdasal. At not only convenient, we can also be confident to pray too. Dahil sabi sa 1 John 5 verses 14 to 15, may lakas loob tayong lumapit sa Kanya dahil alam nating ibibigay niya ang anumang hingin natin kung ito'y naaayon sa Kanyang kalooban. At dahil alam nating pinapakinggan nga niya tayo, alam din nating ibinibigay niya ang bawat hinihiling natin sa Kanya. There is power in prayer, kaya kaibigan, tayo po'y magdasal palagi na para bang dito na nakadepende ang ating buhay. At tayo'y magdasal hindi lamang para sa ating sarili, pero para na rin po sa ibang tao na nangangailangan din ng tulong sa pagdadasal. And allow God to show you His wonderful works and His merciful deeds through them. So prayer is a gift, a privilege, and there is power in prayer. Sana po na-bless kayo ng short reflection video na ito. And please like and share to your friends para marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa.